Ano bang pakulo ba yan, Ma'am Annalyn, ha? Ang dami mong yelo.
Kaya talaga kailangan magnegosyo. Bili-bili ice scramble.
Ah, scramble.
Para sa mga humble.
<laughs> Para mga ambog. Mga ambog. <laughs>
Yan, hindi humble.
Ah?
Uy, grabe.
Ah, grabe. Ma'am, gusto niya ng rumble, oh. Ah? Ma'am A.
Ang galing eh.
Oh, ayaw niya scramble. Gusto niya ng rumble.
Lema, masasama ka?
Ma'am A, nag-i-snow na! Nag-i-snow na!
Nag-i-snow na?
Nag-i-snow na!
Ha? Ayan, nag-i-snow. Yan, yan. Yan ang snow, ha? Pamusit.
<laughs> Binasa. Ma'am A, mekos-mekos mo na yan. Sarap naman yan, insan. <laughs> Mekos-mekos na yan. Mekos-mekos.
Kung ano sinasabi mo dyan, Mr. Tiburcio, ha?
Ay, sa ano yan, sa TikTok yan.
Ikaw ang imimix ko dyan.
Mekos-mekos na yan, mekos-mekos na yan. Sarap naman yan, insan. <laughs>
Masarap talaga to, lalo na pag libre.
Ah, oo, libre. Libre kaming lahat.
Lalo na yung minekos-mekos.
Ah, yes. Ipag minekos-mekos mo na yan, insan. <laughs> Narinig niyo ba yung mga K'Besh? Ha? Uy, ice scramble. Ma'am A! Bibili ko 10 pisong ice scramble, ah. Nagdala ako ng lalagyanan eh. Oh. 10 piso.
Ano? Bibili ka ng ice scramble, 10 piso.
10 piso. Oo, ay 10 piso. Ayan, ito lang lang.
Tapos yan ang dala mo. Eh, uhaw na uhaw. Uhaw na uhaw.
<laughs> Di ba ma'am, pag ano, ganun sa mga nagtitinda ng ice scramble, magdadala ka ng lalagyanan mo. Tapos, kahit 10 piso lang yung pera, basta puno yung lalagyan.
Ano? Ay, dito hindi pwede.
<laughs> Ha?
Wala na.
Ito ma'am, pipila na ako.
Wala na nga. Wala na.
Pipila na ako.
Wala na.
Ma'am, pipila ako 10 piso lang yan, ha?
Pang normal na tao lang to.
<laughs> Wala.
Laki-laki na lalagyan mo. Uhaw na.
Ma'am, eh, ano daw po yung mekos-mekos?
Ayan na, ito.
Mex-mex. <laughs> Mekos-mekos.
Mex-mex.
May tanong ang mga batang chikiting.
Ito yung mekos-mekos.
Mekos-mekos.
Mex-mex.
<laughs>
Lagay niyo kamay niyo dito.
Tornado. Sarap niya ninsan. <laughs>
It's chocolate flavor.
It's chocolate flavor, ang scramble. Ala, Ma'am A. Ayan. Shake, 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 Ma'am A. Shake, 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 shake. Shake, shake.
Baka tumuloy pawis ko dito. Pati laway ko, kaya tumahimik ka.
<laughs> Ma'am, ingredients yon. Isa sa mga delicious ingredients. <laughs> Malaman ng mga bata, hindi na bibili. <laughs> Ano?
Nagtatry ko.
May mekos-mekos na natin. Tao na si Mr. Tiburcio. Mekos-mekos. Mekos-mekos na. <laughs> May mekos. Ay, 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 ay.
Oh!
<laughs>
Ano ka ng nanay mo? Wala na.
<laughs>
Mekos, mekos. Ikaw imemekos ko dyan eh. Ikaw imemekos ko dyan eh.
Mukhang mabenta ang mekos-mekos ni Ma'am Annalyn, ha?
Ah, mekos, mekos kayo dyan.
Hindi na ice scramble, mekos-mekos na.
Mekos, mekos.
<laughs> Mekos-mekos.
Hindi na kayo na mekos, mekos.
Ano ba yan? Champurado, ma'am. <laughs>
Mekos, mekos. Champurado yan. Ano gusto niyo?
Champurado yata yan, no?
Mamimili lang kayo.
Oh, may pamimilian yata kayo.
Sprinkles or mallow?
Oh, ayan.
Oh, sige.
Ayan ang kantinera.
Lupit. Meron pa. Tulo ang pawis.
<laughs> Tulo ang pawis. Mekos-mekos ulit mga insa. <laughs> Ah, panibagong produkto ni Ma'am Annalyn. Sikat na sikat sa TikTok.
Eh, mabenta eh.
Baka naman umorder na kayo sa Mekos-Mekos.
Mabenta. Mekos, mekos.
Yeah, ay.
Bili ka ba? Pa-deliver.
Deliver. Oh, mayroon siyang parokyano, oh.
May suki na agad.
Deliver natin siya.
Magkano mo yung nabili kay Ma'am Amy? Ay, brand new. Ay, brand new ba yan?
Brand new.
Brand new. Ikaw lang naman mukhang luma.
Brand new. <laughs>
Happy birthday!
Birthday to... Happy birthday.
Hanggang doon lang. Lagi na yung mga parokyano natin dyan.
<laughs> Mekos, mekos. Habang tumatagal, dumadami mamaya.
Mamaya na!
Yung ice scramble, mekos, mekos, ala champurado mo. <laughs> Champurado. Para ka lang namamlansya. Oh, oh. Oh, mekos, mekos, mekos.
May pagiling-giling pa.
Ma'am, eh, ano ba daw ang sekreto ng mekos, mekos mo?
Ay, masarap to. May halong pagmamahal.
Ha? Ay, pagmamahal. Sana all.
Sana all minamahal.
<laughs> Ay, hugot.
Sana all may nagmamahal.
Ay. <laughs>
3 bilyong! Ano tawag na?
3 bilyong, ikaw lamang ang aking gusto.
Ay, hindi ah. 3 milyon talaga pipiliin ko.
<laughs> 3 milyon lang. Eh, 3 bilyon nga.
Kahit na forever na akong single.
<laughs>
Diba, mga best?
3 bilyon.
3 bilyon.
Hindi na lang ikaw. <laughs>
Siya na lang.
Sana lang.
Ah, bili, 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 bili!
Bili, bili, bili kayo ng ice scramble.
Ah, scramble!
Mekos, mekos lang yan.
Tayo'y mag-rumble.
Masarap yan, insan. <laughs> Masarap yan, insan. I-tornado mo na yan. <laughs> Ah, shake, shake, shake. Shake, shake, shake.
Ito masyado malaki, sir eh.
Oh.
Hindi kaya, oh.
Kaya yan.
Hindi kaya, huwag mong ipilit pag hindi kasya.
<laughs> Huwag ipilit. Masasaktan ka lang.
Ah, sa Sabado, magtitinda kami nito dyan, ha.
Oh.
Dyan sa may...
Pukpok na natin. Imekos-mekos na natin yan. Araw-araw na akong nagtitipak ng yelo, mga insan.
Hindi ma...
Ah, mumukha na akong lasinggero mga insan. Katitipak ko ng yelo. Hanggang ngayon wala pa akong nakukuhang libre mga insan.
Komisyon.
Sa komisyon na yan, ma'am. Ano, mga insan, baka naman. Mekos-mekos na natin yan.
Magbibili ka kung nagbabayad ka pa.
Oo. Ayaw nyo man yung kamay ko.
Ginagawa niyo akong masama sa ano, eh, makakahiya sa inyo.
Ah. Oo, ina.
Ay, tanungin mo nga yung mga condition kung hindi. Kung libre.
Ah, raise your hand.
Oh, sige, mag-raise kayo.
Put your fingers down.
Ah, sige, sige.
Pag si Ma'am A ay mabait. <laughs> Ay, wag kayo dyan. Hindi lalamukin si Ma'am A. Nakakulambo. <laughs> Hindi madedenggi yan. Nakakulambo yan.
Kulay black. Black na kulang.
Lady in red. Ay, lady in black.
Ngayon talaga yung mga nakikiramay sa mga walang love life.
<laughs> Yabang. Yabang. Ang alam ko ngayon ay Friday the 13th ne.
Oo.
Pero parang nag-iba ang simoy ng hangin. May palibreng scramble si Ma'am A. Mukhang malamig ang kanyang ulo. Ha?
Pagka uminit ko. Oh, mga tanggalin ko kasi nung
<laughs> Oh. Mekos, mekos.
May sweldo na ba tayo?
Ha?
May sweldo na ba?
May sweldo na? Ang tanong, may sweldo pa ba ako? <laughs>
Ikaw, malamang wala ka ng sweldo.
Wala na akong sinusweldo.
Lakwatsero ka kasi. Lakwatsero.
Ma'am A. Ah, kasing sexy mo na si Ivana Alawi.
Bakit? Mm-hmm.
Eh, kanan ka, kanan ka. Kanan ka pa. Hindi, hindi, kanan kang ganon.
Eh, ang nakikita ko na yung nangingi ng, ano, ng panty niya.
Kanan, kanan, ganon. Hindi, gawi ka dito. Ayan, ayan. Ay, gawi pa, gawi pa.
Nakabukas ka kay pinto ko eh.
Ayan. Ako na maggagawi.
Walang kikilo. Alam mo kung ano sabi sa akin?
Ayan, ayan. Kahugis mo na si Ivana Alawi.
Kasalanan ko.
Yung braso.
Nakakasar ka.
<laughs> Yung braso na lang.
Kasalanan ko. Huwag kang titikim ng mekos-mekos ko ah.
<laughs> Mekos, mekos.
Kaloka kung bata na ito.
Ah? Ayoko na ng mekos-mekos. Kapag kasama iba, selos-selos.
Bahay.
<laughs>
Naka-short lang. Yabang. Abi, ang sabi sa
Oh, ayan, tikim na tayong lahat, mga minsan. Tikim na tayo.
puro kayo tikim.
Oh, masama.
Kayo makakatikim sa akin.
Ay, sa laki na yan eh. <laughs> Di kayo natakot dyan.
Tama na ito, Ma'am Beth.
<laughs> Baka dagnan pa kayo niya. <laughs> Pisa kayo. <laughs> Huwag yung binabanggayan, di ba? Babuwangga kayo bulldozer. <laughs> Ma'am A, yung tumuyang mekos-mekos mo na yan. Ha? Ano ba yung nakikita ko sa post mo na pagkapayat-payat mo na sa Photolab? Anong kasinungalingan niyo? Ha?
Buti nga sa photo, may love eh.
<laughs> Wow. Wow, nasaktan ako dun ha. Ha?
Sa totoo.
Ilabas mo yung national ID mo at magkaalaman.
Black and white.
<laughs> Ilabas mo yung voter's ID mo.
Walang love.
Ha?
Walang love.
Kasinungalingan lahat yun ha. <laughs> <laughs> Payat-payat mo doon. Parang braso mo lang. <laughs>
Yun ako nung kabataan.
Kabataan, katabaan. Nung kabataan, kapayatan. Ngayong hindi na kabataan, katabaan.
Oo, ano, sige.
<laughs>
Baka gusto mo ikaw ay mekos-mekos ko dyan.
Mekos-mekos.
Mayos ka, masakit ang ulo ko, wala pang sweldo.
<laughs> Wala pang sweldo. Sumasakit ang ulo ko.
Mekos-mekos na yan.
Ay, mekos-mekos na yan, insan. Ayan yung tita ko na galing sa India, ha?
Yes.
Ayan, mekos-mekos na niya yan. Sarap yan. <laughs> I-mekos-mekos na yan.
Yes. Lalagyan natin siya ng enjoy. Mixed milk scramble.
Enjoy. Galing sa India. <laughs> Enjoy eh.
Hindi to made in India. Ano ka ba?
Enjoy nga eh, enjoy.
Enjoy.
<laughs> Ayan, yan ang tita ko, ha?
Enjoy from India. Oh, ano to?
Sarap na yan, insan.
Ang sarap.
I-mekos-mekos mo na yan. Ayan na. Ilagay na yan sa ice crusher.
Bumili na rin kayo mga bestie ko.
Mga insan. Sarap yan, insan.
Para ang mainit na panahon maging malamig.
<laughs> Oh. Ano ba itong mga pinipilihan ng mga bata dito, ha?
<laughs>
Ha? Ma'am Annalyn, ha? Ano ba yan, Ma'am Annalyn, ha?
Ganyan talaga.
Ganyan talaga ang...
Kapag maganda, pinipila. Oo, pag maganda.
Ay, pag maganda pinipilahan, magandang utangan.
<laughs> Wala kang pera.
<laughs> Tawa na sila. Tawa, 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 tawa. <laughs> Kampihan nyo si Mr. Tiburcio. Kampihan nyo si Mr. Tiburcio.
Kanino kayo kakampi?
Ma'am Annalyn.
<laughs>
Sige, sige, sige. Ma'am Annalyn, kay Ma'am Annalyn daw sila kakampi.
Bayad mo na.
E mekos-mekos ko na yan, Ma'am Annalyn. Wow, ang sarap naman yan, insan. Sarap naman, hinalo na ng kamay ni insan na yan, ha? Ha? <laughs> Ha? Sarap naman yan, insan na yan, ha? Ito yung tita natin na galing India.
Sino ba? Diyan ko pa yung gitna.
Yan.
Kumahiya dyan.
Meron siyang pang-scoop.
Uy, meros, meros pa.
Talagang atadong-atado yan. <laughs> Sukat na sukat.
Sukat na sukat yan.
Walang labis, walang kulang, pero nagtitinda, sobra-sobra. <laughs>
Hindi na di kaya kay ano.
Sobra-sobra sa ganda.
Eh,
Yes!
gusto lang makalibre.
<laughs> Gustong makalibre? I can buy my own. How much is that?
Yeah. O sige, bayaran mo lahat ng libre na kinain
I can buy that.
Mapera si Mr.
mo.
Huh?
Tiburcio ngayon.
I have lots of money here.
Bayaran mo lahat yung nakaraan.
Ha? Nakaraan?
O, dito na ka dito.
Ba't pa babayaran yung nakaraan?
Oo boy, ako rin. Ako yung bibili rin.
Yan ang mga insan. Naubos na niya mga insan. Tinda niya insan. Kain na niya insan. Ay, mekos-mekos na insan na yan, ha? Sarap kasi yan niya insan. <laughs>
Napapagod ako. Baka mausog ka.
Yan. <laughs> Talagang dadasog na ako. Dadasog na ako sa laki ba naman nan? Ha?
Hindi na makaharap eh.
Bakit ba, Ma'am Annalyn, eh, ala kaya tang mekos-mekos ngayon, ha?
Kaya alin?
Yan na lang ngayon yung tinitinda mo.
Nag-overheat.
<laughs> Nag-over ni mekos-mekos. <laughs>
Wala mo nang ano, mekos-mekos ngayon.
Nag-overheat sa sobrang hot ni Ma'am Annalyn. <laughs>
Nag-overheat.
Nag-overheat. Walang mekos-mekos ngayon, mga insan. Ha?
Nag-overheat.
Uy, bago na yan, insan na.
Kaya nga
Masyala. Ah, bago na yan. Sarap na yan, insan na. <laughs> Bago yung mekos-mekos mo, insan na.
bago nga. Uy.
Ah, sarap pa, oh. Sarap pa. Ay, bago yan, ah. Lakas na yan, ay, ah. <laughs> Mekos-mekos na yung mga insan. Sarap na yan, insan. Mashallah. <laughs> Ah, kakulay mo, mama. Pandan. <laughs>
Ang galing ano.
Buko pandan. <laughs> Yan, mekos-mekos na mga insan. Ayan, nasarap na yan. Ayan na, mga insan. Mashallah na yung insan. Sarap na yan, insan. Ayan. <laughs> Ginagawa. Sarap na yan, insan.
Sa kulay pa ng uniform ano.
Kakulay ng uniform, masarap na yan, insan, ha? Sarap na yan, insan.
Pwede magtrabaho si Seta Peria.
<laughs> Perya, pangarap ko nga, ma'am, yun. Ha? Bolero ng bingo. <laughs> Yan.
Lahat may isa.
Mekos, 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 mekos na yan. Mekos, mekos mo na yan, insan. Mekos, mekos, mekos yan. Mekos, mekos ulit, Ma'am Annalyn.
Oo nga eh, matagal-tagal eh.
Ano ba yan? Mukhang matcha yan, ah. <laughs> Ah, buko pandan.
Buko pandan niya.
Matcha ba yan?
Pandan flavor.
Pandan flavor.
Wala palang buko.
Walang buko. <laughs> Artificial lang yan. Mekos, mekos na yan, insan.
Bili-bili na kayo.
Bili-bili ulit ng mga mensa. Ayan. Ayan, tita ko yan eh. Ayan ang tita ko. Ayan, mekos, mekos na niya. Ayan, mekos, mekos. Nilagyan na niya ng flavor. Ayan. Lagyan na niya ng bawang. <laughs> He? <laughs> Ng sibuyas. He? <laughs> He?
Tatalsik sa'yo to.
Ha? Lagyan ng itlog.
Lumayo ka.
I-mekos-mekos mo na yan. Yan ang tita ko.
Baka may tumalsik, layo.
Yan ang tita ko doon sa India. Indian mekos-mekos. <laughs> I-mekos-mekos mo na yan.
Sumasakit yung ulo ko eh.
<laughs> Bakit? Huwag mong sabihin ako yung dahilan yan.
Ako din, sumasakit yung ulo ko. Ba't kaya?